Oh, oh, yan, huli. Huli. Yan, malaki-laki na naman ito mga tay. <laughs> Uy, gandang size mga tay. Yan ang ginaganda nito mga tay sa butong pag mabigat. Huli. <laughs> Oh. Sige, yeah, ayun pa. Oh, huli, huli. Ito pa.
Laki.
Uy, Diyos ko, mabigat na naman. Ay, talaga naman. Oy, dalawa. Oy, dalawa.
Ay, dalawa po yung Laki.
Ah, dalawa. Uy. Ay, bayabasin nyo na rito. Ang laki oh. Iba bumiwas.
Nakawala pa oh.
<laughs> Ah, laki.
Sayang. Nakawala.
Grabe oh. four point five.
Oh, oh, oh. Hop.
Dakula mga kachuy, dakula mga kachuy.
Oh.
<laughs> Grabe.
Yun oh. Oh, yun oh. Akin yan oh. Wala ka dyan.
<laughs> Yan, darakula man.
Di ba?
Ah, ito, four fingers. Uy, ito rin. Yan oh, kinakatingin. Oh. Oh, grabe, ang laki oh.
Sabay-sabay na. <laughs>
Ay!
Hindi ko alam sino.
Oh, maurag talaga ang isma si Manoy Joel.
Ano yun?
Oh. Iyo na ini. Ay, yan na naman si Manoy.
Isabel, kala mo.
Kakagis lang no yun ah. Grabe.
Ganda pa ng sa Oh, may babagsakan dito.
Ang ganda, yan basta mapisik eh.
Yung isa ko nawala eh. Oh, nakalas na eh. Ayun.
Fresh na fresh pa rin pag uwi oh. Yun, ang dami to. Puno. Ah, muntik na naman mapuno pala. <laughs> Yung mga tayo. Oh, di ba? Thank you talaga, Lord. Kabingwit mga tayo. Oh, diba? Talagang uh, pinili mo lang talaga.
Tumal. Wala, basa.
Halos, halos tagpo four fingers din, oh. three point seven, three point five.
Oh.
Ayos. Thank you, Lord, sa mga blessing namin.
Ligpit.
Si kasi Marjon, marami-rami yung huli nito.
Ligpit na
Mga tayo, si, ano, kasi Marjon, oh. Grabe. Grabe, lalaki. Ito, mayroon pa. Ay, ito yung kanina nakukuha rin.
Oh.
Uy!
Buhay
Uy, buhay pa, oh. Yan mga tayo, grabe, oh. Nasa limang kilo nga ito. Ito. Bottom sit up mga din, namamayagpag. Yan, oh. Oops. Huwag naman sumabit kasi <laughs> isa lang yun. Nabuh na natin na sit up na bottom. Tapos, at napapansin nyo mga toy, medyo malayo tayo sa kanila kasi ano, bottom sit up na rin sila doon. Puro bottom na nagsasabit-sabitan kami kaya ano, ah, uh, umiwalay tayo ng spot. Pero andyan lang din, malapit lang din sa atin. So sana mag-harvest dito no, para lumipat yung ibang anglers dito sa atin no.
Yan. Ganda mga toy sa butong, grabe. Yung apat na ano, mga good size na dali ko sa butong. Sana umuki na yung cellphone natin mga toy. Magpapasalamat tayo sa lahat ng supporters natin, no? Yung mga solid kachoy natin. At sa mga silent viewers po natin, maraming maraming salamat po. Sana huwag kayong magsasawa mga toy kasi para lalo tayong lumaki yung channel natin, no? At marami tayong mapasaya. Kuya Lito dyan sa Tarlac, Paniqui Tarlac. At siyempre sa may Victory Tarlac, yan, mega love, mega love shout out. Ayan, kinakagat na ulit tayo mga toy. Kagat ba yan? Kagat ka ba? Uh. Ah, kagat na naman mga toy. Huli na naman, huli. Oy, wala. <laughs> Ay, ay. Daling plastic. Diyos ko. Tumutunog mga toy. <laughs> Kagatin nyo na po yung malaki para makita nila ang mga kasi natin. Ay, ay, mga toy, yan na naman. Lumundo na mga toy. Uy, uy, tinamaan. Uy, uy, uy. Uy. Oh, yan na naman. Ito na naman. Ay, sinabit tayo mga toy, may huli. Oh. Sus, Mariusip, wala na, mawawala yung setup natin. Ayun.
Ayun na. Huli guys, huli guys, oh.
Oh, mayroon nga mga toy. <laughs> Yan, oh, mayroon nga.
Guys.
Oh. Sinabit akala ko. Ayan, okay na boss? Ayan, oh, good size yun. <laughs> Thank you Lord. Sabi ko na nga ba. <laughs> Thank you Lord. At natanggal sa pagkakasabi. Mga toy, oh. <laughs> Good size na yun mga toy. <laughs> Yung mga three point one mga toy, at kinukuha na natin kasi mayroon tayo pagbibigyan. Taga Cavite, isa natin subscribers. Uh, Rodriguez family, yan, mega mega love shout out. At, at siyempre, meron hindi lang ano mga toy, hindi lang three. At siyempre, binibigyan din natin siya ng mga malalapad din. Para matikman niya naman yung ano, yung lasa ng malalapad. Masarap kasi mga toy yung ano, mga four fingers gagataan. Nakpo, kasarap. At siyempre, mega mega love shoutout kay Fiden Monte. Yan, pasupport din po mga toy sa kanyang reel sa F B, no. Yan. Tayo dyan, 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 dyan tayo. Dito talaga mga toy, grabe. Makibit. Oh, yan na naman. Oh, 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 yan, huli. Huli. Yan, malaki-laki na naman ito mga toy.
Uy, gandang size mga toy. Yan ang ginaganda nito mga toy sa butong pag mabigat. Huli. <laughs> Oh. Yung mga toy. Kabingwit! <laughs> Kasi Marjon. Mga toy, ano, Victor, may nakayo noy. Ano noy?
Ginagawa mo.
Dahil nyo talaga ini, ano, gusto madakula de. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Uy, boss. Thank you talagang marahay. <laughs> Diyos ko, ay ko, ay ko, ay ko. Tara, dakula bagadi. <laughs> Uy, nakasagaan man bagay ni Nonoy. Iyo man giraray ang harvest. <laughs> Yung mga tayo, di man lang nabawasan yung pain natin. Sabi ko na nga ba, biglang tinakbo yung mga tayo, kanina pa yun eh. Ayun, bottom tayo mga tayo. Kahit sila doon mga tayo sa kabila, sila kabingwit, bottom din. Yun. Ayan. Same ulit, same, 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 same. Uy, grabe oh. Oh, laki nung ano. Yung ahas. Parang may gusto naman sumayaw na, yan naman mga tayo. Oh. Kakalapag, kakalapag lang. Oh, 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 oh. Huli na naman. <laughs> Ah, ay nakamala. Oh, no, Diyos ko. Lastik talaga. <laughs> Ay, talaga. Oh, ah, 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 ganun talaga mati pag ma pag ma, ano, matigas yung bulate. Talagang lalaban talaga sa mga maliliit. At siyempre sa malalaki. Oh, oh, yan mga toy, oh. Oh, oh. Ulit, ulit. Ah, ah. Ay sus, Ginoo. Patay, sumabit pero may laman to. Agay, wag mong anuin yan. Nag-iisa na lang yan. Ah. Matap ka sana, wag ka mapuputol. Ay, anla, ano to?
Gulong.
Ay, gulong ng paladule. Nadali natin. Ala ko, python. Yo, pati gulong mga to, mamaya rim to. Oh, for sale na to mga toy. Sino gusto ito? Yan, pang mountain bike po. Ang size niya ay two point three five yung ano. <laughs> Yung interior.
Ginagawa mo.
<laughs> Diyos ko Lord, teka lang, <laughs> pasensya na. Pasensya na kayo mga no. Kaya talaga sa pamimingwit, hindi lang hindi lang hanap ng pamimulam, kundi pantanggal ano na rin sa mga manonood, stress ba? Di ba mga toy? Ganun talaga yan mga toy. Bawal yung seryoso dito. Matigas kasi itong bulati ko mga toy, kaya ano yan. Andyan lang talaga oh.
Kasi kaagad matanggal dito. <laughs> Sumasabit eh. Ah. Tanggalin natin to. Yan, yan, yan. Grabe. Ay, maganda pa rin talaga yung dalawa mga toy kasi mas maganda na taranta eh. Pero dit, wala talaga mga toy sa floater. Wala, nakailan lang ako kanina ng floater. Sa dalawa, dalawa lang ata eh. Dalawa lang huli ko sa may floater. Yo, the rest ano no? Puro ano na, bottom. Ibang iba nung dating advanced adventures natin.
Huwag umagis sa puta sasabit dyan.
Pakaalis pa lang, yung huli na eh. Ngayon, matumal sa ano mga toy, sa
Yan, sama mo rin yan. Tumal ya.
Allah. Dali, Marjon, i-harvest mo na. <laughs> Yo, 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 yo.
Ah, huli na.
Sige, sige nga. Hilin mo pa. Oh!
Hmm, huli.
Huli, huli. Ito pa.
Huli, laki.
Uy! Diyos ko, mabigat na naman.
Malaki yan ya. Laki.
Ay, talaga naman.
Eh! Ay!
Oy, dalawa. Oy, dalawa.
Ay, dalawa po. Ang laki.
Ah, dalawa.
Isa, gagit na.
Uy! Ay, bayabasin nyo na rito.
Amin na lang isa ya. Maliit.
<laughs> Katsi Victor, dito ka na.
Ya, amin na lang isa ya.
Napakarami nyo dyan. Huwag ka dyan dito, madawi na.
Ang dami na palang.
Katsoy. Marami.
Ya, amin na lang maliit ya.
Ako. Ano gagawin nyo dito?
Pampain sa palo.
Ah, sige. Oh.
Thank you, ya.
Ay, papain daw nila mga sa ano, palos. Gusto nila mga to yung malaking ano, bulati tapos yung ano, dancing worm. Nagmana ata sa atin to eh. <laughs> Mahilig yung tilapia dito ng ano eh, dancing worm, yung malaki na pirikpitikan kung tawagin sa Bicol, no? <laughs> Pirikpitikan. Yan, mega mega love shoutout sa lahat ng supporters natin sa Bicol. Napakalaking tulong natin na ano, na sinusuportahan niyo ang ating channel, no? Kabiwas! Habol ka na, Kabiwas. Kuya Saldates T V, Philip Robles, Kuya Vic. Tara na. At meron na tayo na naman dito, oh. Maganda sa butong. Ah, gustong gusto ni Kuya Vic to. Grabe si Kuya Vic sa bayan. Yung selection natin, nakadali sila ano. Laplas, saka si Kuya Danny. Grabe. Nag-enjoy talaga yung buong tropa doon. Sus Mario, grabe. Sila Michael Borak, ala. Kachoy Jason, Warbis tala lahat doon. Si Kabingwit lang na rin, si Tol Ervin. Yung Tol Ervin hindi gaano kasi yung huling ano natin doon eh Kaya medyo konti yung ano nakin, yung huli ko doon mga toy, yung huli ko yung bandang huli na eh, binibigay ko na kay Tol Erwin kasi marami din siyang binibigyan ng mga kapitbahay na, na ayudahan ika nga. Maka, napakabuting ano, bata na yan. Tol Erwin. Yeah. Lipat na tayo dun mga toy kasi umalis na yung mga ibang anglers dun eh. Umuwi na. <laughs> Pero dito mga toy, may kumikibit pa rin pero hulihin mo natin tong isa na to. May kumikibit.
A few moments later.
Bingwit! <laughs> Ayan.
Yun, what's up mga kachoy?
Ayan. <laughs> Yung si Mario, no?
Horror mga choy.
Nanahimik na mga to rito.
Ginagawa mo.
Paano, paano?
Gachoy Victor, oh.
Gumaganyan-ganyan daw yan, ha?
Si tatay.
May hawak na bote.
No! Si, ano, si Max. Si, si Master Max Vlog.
Ako si Max Sorban.
Yan. Bicol. Taga Bicol yan. Yan. Dito tayo ilagay natin yung stand.
Kawayan siya.
Grabe! Ang kibit bigla kakalagay ko na tatlo kaagad.
Sakto sa kawayan.
Di, kaya di ako nakapag-video kaagad mga to.
Oo.
Mas malayo, mas ma malaki talaga yan.
Ang laki nun eh. Ang laki.
Kawa ano. Di nahuli. Kakalagay ko lang kanya dire-diretso ano yan. Yeah, kagat. Inuutosan kita, kagatin mo na.
Ang alin?
<laughs> Wala talaga sa ano ng floater na.
Meron yan.
Buti nga sa akin sumasabit pero yung hook lang natatanggal. Parang marunong atang, uy, grabe.
Huli.
Wala na.
Huli ka, Balbon.
Oh, oh, huli.
Ay!
<laughs> Mario si. <laughs> Oh, nasa malapit na lang pala ang isda ngayon mga toy. Oh, good size yan mga toy.
Binigwas mo. Kailan nasa ba, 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 tabi?
Taba, taba. Kami na kasi kayo sir eh. Nakarami ka na kaya kasi no, no.
Oh, kahit saan siya pumesto eh.
Hindi nga umaalis pwesto ko eh. Wala na kumagat.
Ako wala pa akong huli. Umpisa pa lang ako.
Kanina umaga, dyan lang talaga ako ng pwesto.
Inuwi mo na tatay eh.
Kanina nga, tinanong kita kanina kung meron na, sabi mo wala pa.
Tapos harvest na pala.
Oo.
Saan?
<laughs> Ang dami kanina pala.
Doon ako doon kanina eh.
Huli no. Ah, malaki-laki yan oy.
Wala na ka, Kachoy?
Iyo po. Sana buwa. <laughs>
Oh, ito ka, Choy. Nabuwa.
Ala, ayan, dako na. Okay, ay, teka na.
Ay, so, wala ka na, pinakatok nila yun.
Bayan.
Hmm?
Dragon. Para kayo.
Ano ulit mag ano ba to? Saan si Babarang no? Ay, saan? Saan?
Hindi banda. Nakatali sa kawayan.
Ah, ito.
Kukunin ko yan eh.
Ay, grabe ng huli mo pala. Bah, sakto na rin. Oh, ayos na.
Bumawi.
Goods na goods na yan.
Uwi ka na.
Very goods na yan.
Diba, ako walang huli, marami naman ang pamain.
Ang ganda na pala mga huli mga tinikabing ito. The best na. Hindi na ano.
Hinigida ng kagat.
Dahil ilang piraso na sa'yo?
Ha?
Ilang piraso na yun?
Lima yata, anim.
Uy.
Hmm.
Anim daw.
Oh, nindo.
Pero lahat, ten finger.
Baka labing anim. <laughs> Mga harvest na to mga tomato. Ayaw lang maingian siguro. <laughs> Ayaw pa umamin.
Ayaw pa umamin naman.
Wala lang si Tol Ervin eh.
Sabihin nyo lang, kaya nyo mamigay. <laughs> Ayaw sabihin yung totoo eh.
Bahala kayo plapla to. Plapla po. Para makabawi.
Thank you, thank you, thank you.
Anim.
<laughs> Bibili talagang camel sa Middle East. Tama nga naman.
Middle East pa eh.
Wala naman talagang camel dito eh.
Oo.
Sa Middle East meron.
Sabi ni Joey niya, Tiyo, kulang tong limang piso mo. Bakit?
<laughs> Bibili ng camel.
Punta ako ng Middle East, doon ako bibili ng camel.
<laughs> Nagjo-joke na naman mga si kasi Marjan. Joker pala to eh. <laughs> Oh, yari naman. <laughs> Oy, nakadali rin yung floater natin. <laughs> Oh, ay. Wow, plastic mga to. Ito pa lang. Pangatlo pa lang natin huli to. Tapos yung dalawa one video yung ano. Yung ulo nito kanina. Good size to ma. Kung mahirap pag sumalubong, no?
Kamote pala yan.
Sumasalubong sila, marunong sila para di mahuli. Ayan mga ate, nakatingin si Manoy Joel, mga mga manoy, mga manay, oh. Dakol sinarakop ga, oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Pirang kilo ito Manoy.
Mga lima, anim.
Oy, si Ramson ay.
Oy, jackpot si kabayan.
Mang nantaraw.
Ang dami, lalaki eh.
Ilingan taraw ining narakop ni Manoy. Sige raw, sige raw.
Ano, ito nagadakula.
Grabe, ay. Ini baga, oh, dakula, oh. Ay, siram.
Laki no, laki.
Oh. Ay, ito, mayroon ka pa. Ay, ito yung kanina nakakuha ng...
Oo.
Uy!
Sarap, buhay pa.
<laughs> Uy, buhay pa, oh. Yan mga katoy, grabe, oh. Nasa limang kilo nga ito.
Sarap.
Yun, oh.
Ah.
Manoy Joel. Oh, grabe pang perang kuha raw ito, nay.
Dar Darakulaon, buta.
Aldo. <laughs> Dahil <laughs> nakagulpi.
O, di na ka mo. Magbaringot, magbarangot na kita.
Sa layo-layo lang yun, ah.
<laughs> Dahil dyan, highlight ka Manoy.
Ay.
<laughs> Mabalas Manoy. Nada ka naka-jackpot ay. Maurag talaga si Manoy.
Ay.
Uy. Yan, darakula man.
Oh, di ba?
Ah, ito, pla-pla na naman. <laughs> Four fingers. Uy, ito rin. Yan o, kinakatin. Oh. Oh, grabe, ang laki oh.
Sabay-sabay na. <laughs>
Uy.
Hindi ko alam saan ako.
Oh, maurag talaga ang spot si Manoy
Di naman paglabas mo sa lagay.
Ano yun?
Joel. Oh. Iyo na ini. Iyo man giraray.
Dito na yan, kayo, isa.
Sabi ko sa'yo, inuuga na
Hmm.
Mayroon ko pala
inuuga eh.
Four fingers.
baril dito. Hoy!
<laughs> Si Ramsa na ay.
Hoy! Hindi mo si kasi.
Ayun o.
<laughs>
Oh, kanino yan? Oh, kanino yan? Oh.
Mighty Green.
Oh, balyon.
Kaya sa may...
Yan, yung mga pang-ayuda, Pinay, three fingers.
Oh, ayun na, hinila na.
Shoot mo. Hindi na shoot, kung na shoot. Hindi kasi ano ba?
Ay, dalawa, dalawa pala.
Dalawa ya?
Dalawa.
Nawala.
Dawala na.
Oh, ito, ito.
Pag malaki, nakawala yan.
Magkano yan?
Ano?
Seven. Piso, kulang piso.
Ano yan ah, yung
Will, sa Rockwell lang ng ano, sa sa ano.
yung vlog ni ano ah, Chris ni Ryan, yung sa Makati, Mandaluyong.
Sa Rockwell sa ah, sa kabila yon, sa may Barangay Hulo yon.
Tulay.
Maganda na hulihan ngayon doon.
Plapla eh, nakita ay ano niya eh.
Dami kasi malalim yun doon eh, sa kanila.
Yeah! Meron na.
Mega love shoutout nga pala sa mga ano sa Mandaluyong Anglers, no. Sila ano si Vice tsaka si Kuya, Kuya Francisco, no. Yun, Kuya Jojo na nakasama natin sa lecture. Malupit yung upload ni Chris ni Ryan doon. Grabe, mga lalaki. Hindi lang babae, lalaki. <laughs> Ang laki oh.
Uy! Uy! Nakawala pa oh.
Iba, iba bumiwas. <laughs> Ah, laki.
Sayang. Nakawala.
Grabe oh. four point five.
Oh, oh, oh. Hop.
Dakula mga kachuy, dakula mga kachuy.
Oh.
<laughs> Grabe.
Yun oh. Oh, yun oh. Oh. Akin yan oh. <laughs> Wala ka dyan.
<laughs> Ba, di ka naman bumiwas ayo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bawa mo na, nakaya ko eh. Bawa mo na. Oh. Kayo ano, kayo to, John.
Ayan, huli na nga. Ah, malaki pati. <laughs> Biniwas ni Kabingwit mga tay.
Hindi, may mga dala silang bulate dito.
Thank you Kabingwit, talagang huli to.
Kanina.
Huli na yan.
Ah, grabe.
Laki.
Ganito rin kanina. <laughs> Mas malaki to. Ikaw makakawala mo boy.
Yun ah.
<laughs> Parehas. Parehas tayo yung huli mo kayo.
Woy!
<laughs> Mga katayo.
Dapat iba humihila eh, no?
Kabingwit, thank you sa inyong vlogger, mga kabingwit, mga kachoy. Ito na ang huli natin.
Nandun eh, nasa gitna.
<laughs> Ang sarap.
Doon tayo bato.
Ay, ang ganda pag ganito po lahat.
Araw, araw ito.
Manoy, oh, ganyan ganyan lang, no?
Kahapon lang ang ano, di, di, di ko naabot umaga.
Quatro. Grabe.
Mm.
Ay, sarap.
Alas dose na kasi ako nakarating dito eh. Ka, umaga ba kahapon nakagatan dito?
Ay, I like, I like Bagumbayan fishing spot.
Ha? Kahapon.
Hindi ka tumitingin, wala.
Wala, meron. Pag natingin ka, <laughs> nawawala.
<laughs> Ano yun?
<laughs>
Oh, eh, oo nga.
Oh, ayan, oo, oh, oh.
Hintay mo. Tinitikman pa lang. Oh, ay, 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 yung isa, yung isa, yung isa na rin.
Ayan.
Kitchen Marion. Oh, yung Kitchen Marion.
Ayun, ayun pa, ayun pa.
Yan, oh, ayun, mas malaki, yan ka.
Uy, ano may huli niya? Oh!
Ayun,
Dali, dali. Yun, buti, buti nabiwas ang bata. Yun, huli yun, mas malaki yun.
Wala.
Meron.
Wala.
Sus, Ginoo, grabe pagkabakaloktot.
Wala, wala yan.
Sus.
Baluktot na baluktot nga eh.
Baloktot oh. Kung di nga lang nakasawit yan, eh, di nadala yan. <laughs> Grabe.
Tus, alarm.
Ang lakas na ba?
Kaya nga, nag
Tung.
Oh. Yung itim mo.
Para mas, ay, nasabitan ba daw? Hindi.
Lalaki ng kagat yun eh. Pag malayuan.
Grabing kagat na yun, no?
Sa dulo. Sa dulo lang sila doon, eh, no?
Pakiramdaman ng matino. Tayo manahimik at makimasid.
hindi namimig na doon.
<laughs> Oy, ito na na!
Ayan, ayan, ang, ayan ang hiwa.
Ole!
Wala.
Grabe na yun. Ito. Ole!
Iyan ang huli.
Yun ang nahuli.
<laughs> Natuloyan to. <laughs> Ito, ay, nagdadrag.
Sabay tayo. Sige, mauna ka.
Sorry, sorry, nagdadrags. Nagdadrag. <laughs> Yun, maganda na naman to. Uy, four fingers na naman.
Ito ako pa. Kita.
Four fingers. Pansamantala na naman. Ito naman mga ito yun. Nakahuli na naman tayo ng pang ano, four
Ang laki niyan niya.
Huwag mong bantayan.
fingers na naman. Oh, di ba?
<laughs> Sila yung
three point eight. three point eight <laughs> daw.
Kalo lang masaya dyan, ha?
Gold pa yung sima niya.
<laughs> Saya.
Sila yung ano? Dali.
Huli?
Ah.
Pinakamalaki yan.
Ah, huli.
Ah, tayo sabi niya, oo.
Huli, huli, oh. Oy, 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 oy.
Uy, uy.
Tumatambling pa.
Uy, six finger.
Ah, nagsusurfing. <laughs>
Ayan, oh, may huli na, oh. Kanino yan huli?
three point five finger.
Ayun yung red.
Sa'yo yan?
Itabi mo ito yung red.
Hindi ito yun, oh. Eh, ano pa yan, at?
Floater? Yan, malaking tulong tong aratilis mga tayo dito sa amin. Kaya nyo grabe kung wala to, wala na, tagaktak na talaga yung pawis.
Huli.
Wah! Tung! Watong! <laughs> Watong!
Kuha ko ratilis.
Anong klaseng hagis yun? May hagis palang watong. <laughs> Naspain.
Ito, pain.
Oh, maganda pa yung paing ito. Pulang-pula pa eh.
Ito pala magandang bulati.
Ay, matigas pa.
Sino kaya nagdala ng, galing naman gumawa ng ano nito, tawag nito.
Kasing tigas ng semento. Ayan mga tay, ganda dito sa spot namin mga tay.
Kaya to.
Wala nang tubig sa
Huli ka!
Ayan na naman, mabigat na naman.
Uy, laki yan, malaki. Malaki, malaki yan.
Yan na naman, mabigat na naman.
Ayun, oh.
Ay, yun lang, sinabit niya.
Laki yan.
Okay na sana eh. Ayun, natanggal, natanggal, natanggal.
Ayun, di, dala.
Natanggal.
Laki yan, malaki.
Ah, sana isda to, wag lang sabit.
Sumama yung sa akin.
Kasi di gumagalaw.
<laughs>
Ay, malaki nga. Malaki.
Malaki yan.
Oh, oh, oh. Ay, dalawa. Ay, <laughs> kala ko dalawa. <laughs> Ay, sorry, sorry. Kala ko dalawa.
Kaya pala mabigat.
Kaya pala mabigat mga ito. May kasama palang pla-pla. Plastic.
Lampo.
<laughs> Ay, yan na naman si Manoy.
Isabel, kailan mo?
Kakagis lang no yun ah. Grabe.
Ganda pa ng mga Oh, may babagsakan
Ang ganda. Yun basta mapisik eh.
Asa yung isa ko nawala eh. Oh, nakalas na eh.
Ayun.
Andyan.
Gapo ka man doon. Ayan, oh.
Ah, dalawang
Goy! Ito ba si Mang Kanor?
Dalawang sunod oh.
Mang Kanor!
dalawang sunod ah. Okay guys. Pukol guys.
Sabi mo,
Dito guys tayo pupukol guys para walang uh, berya guys.
Oh, hiramin ko nga ito eh.
sabi, ano, kuha na to. Sabi mo, mga akit, ano, bal, akitin mo na, bal, din, no?
Hmm.
Pati, pati bilang
Guys, pang pang four P M.
Ayun o, ayun o, yung maliit. Bali sa akin dyan eh.
Kaya nga, boy, pakakit ka, boy. Ano? Ano?
Ay.
Grabe, ang laki niya na naisnag ah.
Ay, ayun, huli ko.
Grabe mo kakapal talaga ng isda talaga no.
Ayun, sabit lang, tagiliran, no? Grabe, ang dami nila, ano? Para
Grabe tong ispat mga toy. So yun lang po muna mga toy, no? Di tayo magpapahapon kasi meron tayong magipagbanting fishing sa ano, sa ilog, sa Pasig.
Hindi sila makikilala ng tao kapag walang share, pare. Kailangan ma-share sila.
So yun lang po muna mga toy. Siguro nagpapasalamat tayo dito mga kasama natin, no? Sila Manoy Joel, tapos tatay, sila Kabingwit, yung Kabingwit. Alis na rin ka na Kabingwit? Alis ka na rin?
Oo, one thirty.
One zero.
Okay, kay Victor, kay Manoy Max, tapos kay
Nahanap ko na ni Mang Kanor!
Bye, bye. Ready na
Kay Marjon. Ano? Kay Marjon, anong oras ka? Mamaya-maya pa.
Sabay-sabay tayo. Ano?
Alas, alas dos na ako.
Maya, huli pa tayo isa. Kulang pa yan.
Sabay-sabay lang tayo.
Si
Isabel, hanapin nyo.
Cellphone na, may cellphone ako.
Kay Victor. Ay, yan, kay Victor. <laughs> Nahanap ko. Ayan. Yan lang kasi grabe. Ang ganda ng huli namin dito.
Bahala dyan, loob
Nasa akin pa kain.
Yung nakahabol.
Ayun o, kain mo, ayun o.
<laughs> Ang dami.
Yung sa ano, sa lagayan, yan.
Sana all.
Oo, mga tay, ang dami.
Sana all.
<laughs> Sana all, mas marami yun sa'yo eh. <laughs> Sa cooler ko na ilalagay ito.
Wala.
Baka lumukso pa eh. Wala kasing takip ito mga to. Yung nakaraan, naglabasan yung huli ko dito eh. Tumatalon pala sila rito eh. Yan, ginaganda mga sa may cooler kasi fresh na fresh pa rin pag uwi oh. Yun, ang dami to. Puno. Ah, muntik na naman mapuno pala. <laughs> Yung mga tayo. Oh, di ba? Thank you talaga, Lord. Oy.
Puno na naman sa'yo, Choy.
Puno na naman. Maurag talaga si Nuno.
Maurag talaga.
<laughs> Nagkabingwit mga tayo.
Oh, griba. Talagang uh, pinili mo lang talaga.
Tuman. Wala, basta pala to.
Halos, halos tagpo four fingers din, oh. three point seven, three point five.
Oh.
Ayos. Thank you Lord sa mga blessing namin.
Ligpit.
Si kasi Marjon, marami-rami yung huli nito.
Ligpit na, ligpit.
Marami.
Ayan mga katoy, kay, ano, kasi Marjon, oh. Grabe. Grabe, lalaki. Sabi ko, meron siyang ano, isang malapad. Oh. five point, ano siguro, siguro five point two, five point one.
Eh, kinis yan, oh.
Ang dami, mga seventeen size.
Lalapad din yan. Yung kay Kachoy, pinuno. Ayun, oh. Ang dami, oh. Grabe talaga yan.
<laughs> Nakahabol. <laughs> Uy, gulat ako.
Hmm. Uy.
<laughs> Huli pa rin? Ay, huli pa rin, oh. Oh. Nadagdagan pa kay kasi Marjon. Grabe, naganda pati ng size, oh. Oh, galing.
Uhoy!
Lupit talaga. <laughs> May, may tansyado.
Kailangan may point.
May point-point pa talaga.
<laughs> Yun, thank you, thank you. <laughs> Yun. Magumbayang fishing spot lang po tayo.
Huli, natuloy din.